Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Virgo. Take only what resonates. By the way, meron akong special channel for Virgo ha, virgo philippines at gmail dot com. Ayan. Uh, ah, sorry. <laughs> Yung special channel is at that, ano, Virgo Philippines. Yung sinabi kong email na yon ay, ito yon. Yan yung ways kung paano ka makaka-reach sa akin if you want to book a personal reading. Yan. Video call. Pwede tayo mag-video call. I-adjust ko yung time ko sa'yo. Uh, Madam, space P. Tapos lagyan mo na lang din ng space pa sa dulo. Yan din yung way para maka-follow or maka-reach out ka sa amin. May mga admins ako na mag-a-assist sa'yo. And then Unipre, dito ka makaka-avail ng mga products sa amin. Yeah, yung ano, yung ang tawag dito, Facebook page namin. Sana i-follow mo rin yun. Pa-comment dyan sa baba. And of course, yung ating main channel, virgo philippines at gmail dot com. Be sure na nakasubscribe ka din doon. Nagkakaroon ako ng almost daily love reading for Virgos there. Okay, so let's start. Habang nag-a-announce ako ay nag- kinukuha ko itong card na gagamitin ko for your reading. How are you, Virgo? Sana okay lang kayo. Mag-comment naman kayo dyan sa baba. Yan. Kahit smileys lang, tuldok, okay lang. Kasi alam niyo yung mga ganong simpleng way, nakakatulong na rin kayo sa akin at sa ibang tao. Why? Kasi the more na mas maraming nagko-comment, maraming nagre- naka, nare-reach itong video na ito na magiging dahilan na para dun sa mga katulad ninyo, no, na kailangan din ng guidance, makakarating sa kanila itong guidance na ito. So let's start. What do we have here for Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. One last shuffle for the sign of Virgos. Okay, let's start. Okay, you do have here the Moon, the Knight of Cups, and the World. Ayan. Cancer, Scorpio, Pisces. This is Pisces energy with the Moon. The World is a major arcana. At saka yung the Moon. Um, Virgo. Alam mo, matagal ko na ginagamit tong card na to, pero medyo ngayon ko lang napansin yung pagka-violet ng card. So, there's something to do with the color violet. Maybe it's your favorite color, or maybe yung suot mo ngayon is a color violet.
Or maybe, uh, recently may mga naisipan kang gawin with the color violet. This could be your reading. Or lavender, I don't know. This could be your reading. The world is here. So, nakakita tayo ng completion sa'yo. Like, hindi ka na apektado sa kung ano man yung mga dumating sa buhay mo eh. Parang, okay, go with the flow, sige. Oh, pwedeng sa iba, yung iba sa inyo maraming problema eh, pero hindi mo inisip yung problema. Kung may problema man, nandun yung alam mo kung paano gagawin yung solusyon. So, hindi ka masyadong nai-stress dito. Kung nai-stress ka man, lumagpas na yon, yung parang yung stage na yun ng stress mo. Okay, and with the moon, I see here that you have the uh, ability na makaramdam sa kung ano yung emosyon ng isang tao. And with the Knight of Cups, I feel like there's something here na gusto mong gawin, pero sa ngayon hindi mo siya magawa. Yeah. I don't know, maybe, maybe some kind of talent, skills, or just a hobby na gusto mong gawin pero hindi mo magawa. Okay? Pero nandun yung nakikita mo na, nakikita mo na yung potential, nakikita mo na kung ano mas magandang gawin dito sa bagay nito, kung paano mo siya, kumbaga may mga ideas ka na, at saka meron ka ng mga um, pangarap or naiisip. Sabihin na natin, ideas, yun, pinaka-idea, kung anong gusto mong gawin dito sa bagay na yun. Pero hindi mo siya malagyan ng action because I feel like some of you, because of the problems na pinagdadaanan mo ngayon, isa to sa nakikita natin. Sino yung person nakakonect mo pagdating sa love for the sign of Virgo? For the sign of Virgo, person nakakonect mo pagdating sa love. You do have your Two of Cups, the Empress, okay. The Queen of Wands, Three of Pentacles, the King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Itong energy na to pwede magkapalit-palit ha. Uh, this person, um, ina-admire kanya. Yeah, ina-admire ka nitong person na to. Pwedeng may partnership or relationship sa inyong dalawa or maybe even friendship meron eh. Three of Pentacles, I feel like ang focus ng person nito is growth. Um, kaya lang parang hindi siya magkaroon ng growth ngayon kasi parang nakatali pa siya maybe sa, uh, sa kanyang career, kontrata, ganun. Yun yung nakikita natin. And with the Queen of Wands, this person is like getting ready, getting ready.
Emotion ninyo sa isa't isa. Pwedeng may boundaries sa inyo. It could be another relationship. So, pwedeng may nagiging dahilan para hindi ka iyo magkaroon ng connection for, pa, for now. The Lovers is here. This is the emotions ninyong dalawa. The, ah, nakakita tayo ng third party situation or like challenge pagdating sa relationship. Both of, I, I don't know, yung you could be dealing with two people kasi both of them gusto ka. No? Um, or may, more. Yung iba, three, tatlo pa eh. Pero nakakita tayo ng two people na gusto ka. Um, I feel like gusto mo yung ibinibigay or ipinapakita ng isa sa kanila. Like maybe may mga gift or may mga promises or may mga sinasabi siya na parang, or may mga action siya na nakikita mo, nagugustuhan mo. Pero parang siya mismo hindi mo <laughs> kasi gusto. Ganun, hindi mo siya ganun kagusto. It's just like gusto mo yung mga naipapakita niya, ginagawa niya, pinapa, maybe this person is treating you like a princess, babae man or lalaki, no? L G B T Q I A plus, it doesn't matter yung gender. Pero parang nararamdaman mo yung princess energy dito sa taong to na parang ibinibigay naman niya lahat. And then ikaw, gusto mo naman yun. Pero siya mismo, parang hindi ka ganun ka-attracted dito sa taong to. You can see Gemini energy. Leo. So, um, there's an energy here na parang kahit anong pagtatabuyan ang gawin mo ay ayaw or hindi aalis tong taong to. Or kahit anong push mo sa kanya palayo, hindi siya aalis. Okay? And maybe the two of them. Two of them. Kung tatlo yung kakonect mo, the other one is like hindi mo nanonotice or hindi mo napapansin or maybe naka-hide siya sa kanyang shadow. So, pwedeng may mga um, pinagdadaanan pa siya ngayon with regard sa kanyang shadow side. Emotions ng person na kakonect mo pagdating sa love. Actually, tatlo kasi lumabas but I can only, I will only get one. Okay. So, bahala ka na kung alin sila dito. Knight of Pentacles.
And the Temperance, oh, someone is getting ready. May meron talaga naghahanda eh, nagpe-prepare. Training, itinatrain niya yung sarili niya. This person wants to give you everything. Gusto niya ibigay lahat. Gusto niya gawin lahat. So, hinahanda niya, pinaprepare niya yung sarili niya para sa'yo. I mean, nakikita niya kasi kung gaano ka kagaling. So, parang dapat magaling, maging magaling din ako kasi magaling itong person na ito. You know, and the Ace of Swords is your Gemini, Libra, Aquarius energy. This person, lagi kanyang iniisip. And pwedeng may mga nangyari sa buhay niya or may mga nagawa siya na parang hindi niya na kayang ibalik pero parang pinagsisisihan niya. And maybe it has something to do kung bakit ka nagalit sa kanya. Galit or inis or kung bakit mo siya pinagtabuyan. Pwedeng yung iba ganun. So what will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. In the near future for the both of you, for the sign of Virgo. Ten of Swords, Page of Pentacles, and the Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sag. Okay. <laughs> Tumama doon sa aking Rose Quartz Crystal, Five of Wands, the Wheel, Nine of Wands, the Justice card, King of Cups, and the Ace of Wands. And marami ito eh, but I will take this, all of this. Um, I feel like you will entertain a lot of people. Tama, alam mo maganda yun. The more that you entertain a lot of people, nakakapagpasaya ka ng tao. Uh, maybe some of you will be doing a lot of videos, maybe pagdating sa Reels, TikTok, Facebook, whatever. No, whether ito ay pinagkakitaan mo or hindi, na I can see you entertaining a lot of people. The Queen of Pentacles, may mga tao kang mapapakalma sa uh, buhay mo. And why? Kasi masyado ka mabait. Alam mo yun, parang kahit alam mong masamang tao sila, andun yung pakikisama at pakikitungo mo sa kanila na magiging dahilan para sa kanila na ibigay nila yung respeto nila sa'yo. Ten of Wands is here. I can see um, support and I mean, the energy ng Ten of Wands is like, alam mo yung laro na pinyata ba yon? When you hit the pot or when you hit the, ano, the, ang tawag dito, yung pinaka pinapalo doon, all the candies will fall down sa floor, di ba? Makikipag-agawan ka, parang ganun. But the energy here is that it's like, pwedeng there's something here na parang mahihit mo. It's like a jackpot sa'yo. And it could be money. And I feel like someone is going to help you. No, may, may, may someone na tutulong sa'yo. Mahihit mo yung jackpot and you will have a lot of blessings. The support of this person, particular person. It will be too much para sa inyo. Kumbaga, kung ano yung makukuha nyo dito is something na mas na more pa sa inyo. The Five of Wands and the Wheel is yan, Aries, Leo, Sagittarius. In the future, nakakita tayo dito ng person who is I feel like may malaking pagbabago sa buhay nitong taong to na kahit medyo mahirap is masaya itong taong ito. The Justice card is here, maybe something to do sa kanyang career. Kasi possible that with the Nine of Wands, nandun yung willingness nitong person na to na matuto, na malaman kung ano yung mga um, dapat gawain. And I feel like you are the one na makakatulong para sa kanya. Maybe some kind of advice ang gagawin mo pagdating sa finances or pera. Marami ang magugulat sa kung ano man yung mga ginagawa mo, transformation mo in the future. And with the Ace of Wands, I can see a new beginning. New beginning with a particular person. No? And it will be a new beginning na pwedeng, sabi ko nga, can hit the jackpot. So thank you for watching. I love you all and bye-bye.